Patong-patong ang ilang mga sasakyan sa Villa del Rio sa Cebu matapos anurin ng baha dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Makikita rin ang nagbagsakang mga puno, nakatumbang mga poste ng kuryente at maputik na daan sa Talamban, Cebu. Ayon sa Facebook post ni Cebu City Mayor Nestor Archival, patuloy ang pamahalaang lungsod, government agencies, utility companies at volunteers sa pagtatrabaho upang maibalik ang mga pangunahing serbisyo at matulungan ang lahat ng apektadong pamilya. Naibalik na rin ng Visayan Electric o V E C O ang humigit kumulang apatnapung porsyento na supply ng kuryente at apatnapung porsyento din ng serbisyo ng tubig ang naibalik ng Metro Cebu Water District. Target naman na maibalik ang isandaang porsyento na serbisyo sa tubig at kuryente sa Nobyembre siyete. Nasa limampung porsyento ng signal at koneksyon ay naibalik na at sinisikap ng mga provider na tuluyang maibalik ang linya ng komunikasyon sa buong lungsod. Namahagi na rin ng ready-to-eat meals sa mga residenteng nasa evacuation centers. Nakapagtala naman ng labing tatlong individual na nawawala at walong na-retrieve sa North District habang anim naman ang nawawala sa South District. Samantala, nanawagan naman ang alkalde sa mga constituents, homeowners at business establishments na tumulong sa paglilinis ng paligid. Panawagan din nila na lalo na sa mga nakatira malapit sa mga sports complex at evacuation site na mamahagi ng pagkain, malinis na tubig o iba pang pangangailangan para sa mga kababayang nasalanta. Tiniyak naman ni Mayor Archival na nananatiling matatag at puno ng pag-asa ang mga Cebuano sa gitna ng pananalasa, pananalasa ng Bagyong Tino.